Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito ako sa labas ng aming gate, guys. Ang lamig talaga ngayon kasi sasama ako doon sa kasamahan na sa ano, magpabili sila ng paratha para breakfast. So, jacket tayo, guys. Ang lamig, guys. Yan pa po ang aming bus, nakaparking lang kasi wala nga kaming pasok ngayon. So, Tuesday ngayon, sana maganda ang ano niyo, no, ang araw niyo dyan, lalong-lalo na dyan sa family ko sa Pinas. Ingat tayo always kasi yung may mga sakuna dyan, lalong-lalo na po yung earthquake, sana mag-ingat po tayo, doble ingat, no, sa aking family, sa aking mga relatives, lahat-lahat na dyan sa atin sa Pilipinas. So, nandito ako sa labas ng aming gate. Sobrang lamig. Mafe-feel mo talaga ang lamig. 9 degrees Celsius ngayon. 9 degrees Celsius po kami ngayong umaga. Madilim-dilim pa, guys, kahit alas 6 na. Tingnan nyo. Madilim-dilim. Madilim pa talaga, hindi madilim-dilim. <laughs> Kahit alas 6 na, no, madilim kasi alam nyo guys, ang winter, long hours po ang oras sa gabi. So, matagal mag umaga kung winter. So, yan, no, ang sakit sa mga daliri, guys. So, yan lang guys ang aking konting vlog. No, yan lang, sobrang maliwanag po dito sa Saudi pag gabi talaga. Maganda po ang mga ilaw nila kasi ang dami. So, yan lang at magandang umaga ulit. And God bless us all. Thank you for watching.